Hello, hello mga kabayan! Kumusta po kayo dyan? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po na naman si Inday Rose sa inyong harapan. At tayo ay magluluto ng ginataang mais. Ito po yung aking malagkit. At meron po akong coconut. Nasa lata na siya. So, dadagdagan na lang natin siya ng 1 cup na tubig para kasi malapot na po siya. Kailangan pa po natin lagyan ng tubig. At ang ating mais, ayan ang ating mais, mga inday, mga kabayan. So, magluluto tayo para lang naman sa akin. Umpisahan na natin, guys. Ayan guys, umpisahan na natin ang ating pagluluto ng ating ginataang mais. So, open na natin yung ating apoy. Ayan. Tapos, ngayon ilalagay na natin yung ating coconut cream. Ayan. Nadagdagan na lang po natin siya ng tubig. Ayan, 1 cup na tubig. Ayan. Tapos, syempre, hahalo-haluin natin. Halo-halo ang ating gata. Tapos, ilalagay na natin ang ating malagkit. 1 cup lang nito. Okay na yan kasi ako lang naman ang kakain. Ayan, nalagay na natin. Parang naglulugaw lang ba tayo? Ayan. Mas masarap po yung malagkit pakuluan na sa gata kaysa sa tubig. Ayan, halo-halo lang hanggang sa maluto ang ating malagkit. Tapos susunod natin ang ating sweet corn cream. Ayan, sweet corn cream po yan. Okay. Tapos ang ating asukal is half cup lang po ang lalagay natin kasi ayaw ko ng matamis. Depende po sa panlasa nyo. At panlasa ko, 1/2 cup lang. Ayan, yan naman ang kakainin natin, mga kabayan. Huwag na muna tayo magkanin kasi magastos sa ulam. Kaya maglugaw naman tayo, ginataang mais naman tayo. Babalikan natin siya pag luto na yung ating malagkit para mailagay na natin ang ating mais.
Halo-halo lang tayo mga kabayan. Ito na yung aking almusal at ang ating tanghalian at ang ating hapunan. Maiba naman ba, hindi puro kanin-kanin na lang. Kanin din naman to, kaso nga lang, syempre, walang ulam. Tipid naman tayo sa ulam. Yan, ilagay ko na siya. Parang naglulugaw lang tayo. Ayan, lagay na natin yung mais para maglasa ng husto ang ating malagkit. Ang sarap. Grabe. Ayan. Mas maganda yung cream kaysa dun sa buo-buo. Alam nyo. Yan po ha. Sweet corn. Ayan. Kasarap ng ating lulutuin. Nagkulay yellow na yung ating... Ay, marami pala to. 1/2 cup dapat ah. Oh, ang dami. Oh my God. Hanggang 3 araw ko na itong pagkain. Ang dali-dali lang na itong lutuin, no, mga kabayan. Sa next naman lulutuin natin ay ginataang munggo. Napakasarap ng ginataang munggo. Yun naman ang next natin gagawin. Wow! Nakakatakam. Halo-halo lang hanggang sa matapos at kakain tayo mga kabayan. Ayan po, luto na yung ating ginataang mais. Kain na tayo, guys. Ang sarap-sarap naman. Yummy, yummy. Sarap ng ating ginataan. So, ayan guys, kakain tayo na ng ating niluto. Titikman na natin kung gaano siya kasarap. Ito. Oh, ayan. Diba? Yummy. Ang dali niya lang lutuin, no? At ang bilis at ang sarap. Oh, luto na rin kayo, mga kabayan. Salamat sa inyo sa panonood. Bye-bye.